Yo, what is up, gamers? Welcome back again to my gaming channel. At ngayon, bibisita tayo sa bahay ng aking best friend. Kasi mag-sleep over do kami dun. Excited na ako, kaya let's go. Pre, kamusta? Uy, ang laki ng bahay mo, pre.
Hey friends.
Napakaganda. Uy, friends, hey.
You made it.
Ang layo ng pinuntahan ko, pre. Mapunta ka lang dito. Ganun kita kalab.
Let's head inside. I'll show you around the house.
Yun ang hinihintay ko. Tara na, nagugutom na ako, pre. Antok na ako. Kanina pa ako naglalakad, pre. Wow, may pagganitong music pa, guys. Pre, seryoso ka ba sa'yo itong bahay na to? Ang laki ah. Wow, pinto pa lang, ang laki. May pakpak ng saging dito. May pakpak ng saging dito, pre. Hindi ka ba marunong maglagay sa trash can? Uy, pakpak na naman ng saging.
This is the living room.
This is the living room. Uy, hello, ang ganda ng living room mo, pre. Tingin nga, ano nga, patingin nga ng bahay mo.
This is where my huge T V is.
May daming salamin. Uy, ano to? Uy, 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 ano to, pre? Pre, ano to? What is this? Ay, pagkain, boxy. Uy, ang laki ng T V mo, pre. Ang ganda. Akin na kaya yun. Nababother ako dito sa saging mo, pre. Ba't may pakpak dito? Hindi ka ba marunong maglagay ng trash can, pre? Uy, saan ba to? Uy, may swimming pool. Ang ganda ng swimming pool. Oh!
And this is the kitchen.
What? May pakpak na naman ng saging sa swimming pool. Yes, ang, uh, I love your kitchen. And that, I wish I had that kitchen. Kasi maganda. Wow, amazing. Nababother talaga ako. May saging na naman. Ba't may pakpak dito ng saging? Ah, nakakabother. Pre, saan ka punta? Uy, saan kaya ito papunta? Uy, dito eh, may sasakyan.
This is the garage.
Ay, garage pala. Pre, ba't may pakpak na naman to ng saging? Huh. Ah, para kang unggoy. Kain ka palagi ng saging tapos hindi ka marunong maglagay sa trash can.
Anyways, let's continue.
Pre, pre, nasan ka, pre? Pre, hintayin mo naman ako. Paano ito masira? Hindi masira. Uy, pre! Pre, saan ka punta? Laki ng pintuan talaga, guys. Pre, saan ka? Ay, sa second floor pala kami, guys. Uy, yeah. I'm, I'm excited sa taas. Pre, saan, nasan yung kwarto mo dito, pre? Pre, ang bagal mo. Pre, pakibilisan mo. Ang bagal mo naman maglakad, pre. Pre, nababother na talaga ako. Ba't nakalagay doon yung pakpak ng saging? Ha? Ba't nandun na naman yung pakpak ng saging, pre?
This is the bedroom, but we shouldn't touch anything.
Oh, another pakpak na naman ng saging. Ano, kaninong room to? Yeah, I won't touch anything.
Let's continue.
Grabe, pre. Nakakatakot yung laruan mo dito. May pakpak pa ng saging. Hindi, wala ba tayong trash can? Wala ba kayong trash can diyan, pre? Naku po, ano kayong punta dito? Ah, ano yan? Pre, nasan ka, pre? Hey! Grabe, pa, isira muna natin. Pre, pre, papunta na ako. Wow! Ito yung kwarto ni mo, pre.
Grabe yung kwarto mo, pre. Daming higaan. <laughs> Laki ng kwarto mo. May tat limang higaan. Grabe talaga ka, pre. May basuka pa.
Could you help me find all the toys?
Could you help me find all the toys? What? Sige, sige. Nasaan ba yun hanapin, pre?
I think they're scattered across the house.
Goal. I think you're there scattered. Siyempre, sure, sure, sure. We can find it all. Ilan ba yun? Kahit objectives, find the misplaced toys. Okay. Ito, isa, ito, one. May isa na tayong nahahanap, pre. Uy, pre. Nandito tayo sa second floor. Isa. May pangalawa na talaga tayong toys na nakikita. At isa, pangatlo. Alright, babalik na tayo para hanapin pa yung iba, yung nasa araw doon. Pre! Pre! Grabe naman to, pre. Nakakalito yung bahay mo, pre. Tulong naman dito. Hey, tulungan mo naman ako dyan. Nakatayo-tayo ka lang dyan. Tulungan mo ako dito. Grabe. Ano ba yan, pre? Ikaw naglalaro-laro tapos ako pa pinapakuha ng mga laruan mo. Ha? Kaloka talaga tong kaibigan ko. Ginawa kong mid dito. Akala ko naman magbanding-banding kami dito. Uwi na lang ako ata, men. Layo pa sa amin. Ha, nandito pa sa labas. Ah, ah. Ginawa pa tayong maid. Uy, may ba't may banana dito na naman? Ginawa tayong friends, great.
Great. Now let's put them back into the toy box upstairs.
Let's put them back into the toy box upstairs. Wow, ha, tignan natin yung let's put them back in the toys box upstairs. Tignan natin kung tutulungan mo ako. Pre, pre, tulungan mo naman ako dito, pre. Katayo ka lang dyan, kanina ka pa lang dyan. Ay, ako pala, ah, ako lang naman talaga maglalagay dito. Akala ko tulungan mo ako dito. Haha, kung alam ko lang na ginawa mo lang akong maid, pre, hindi na ako pumunta dito. Hey, pre, tulungan mo naman ako dito.
I have a new idea.
Kanina ka pa lang dyan.
We should try to see if there is anything interesting on the T V.
Should try to see if there's anything interesting. Oh, yeah! Yun! Yun! Pre! Yun! Gusto ko manood ng T V! Yes! Yes! Tara na, let's go! Uy, nasan kaya yun? Pre! Pre, nasan ka, pre? Pre! Hoy! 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 Ba't ka napunta dyan, pre? Pre, nandito ka pala kanina! Pre! Pre, are you sure? La, grabe to, men. Nandito pa lang yun sa upstairs kanina, men. Nag-teleport. Yeah! I-on mo! Sa'yo itong T V na to, hindi ko alam paano mag-on. Grabe, men. Ako pa pinapa-on. T V na ito is sa iyo.
Breaking news. A dangerous uncle was spotted in the area.
Break, breaking news. Ito na yun. La, may...
He reportedly kidnaps children and they aren't seen again.
Mag-ingat tayo, pre.
Be sure to stay inside and stay cautious. Stay safe, everyone.
Pre, pre! Pre, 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 pre! Pre! Ito na lang tayo.
That person looked familiar.
Familiar? Ba't familiar, pre? Pre, ayusin mo, pre. Ba't mo familiar yung taong yon?
Whatever, it's probably nothing to worry about.
Pre, pre! Alam ko na, pre. Ah, eh, maglalak tayo, pre. Lalak natin ito pinto, pre. Sige, go! Tulungan mo ako magumawa. Ako lang naman ata gagawa dito, men. Sige, ako na lang maglaro. Ako pa naman pinapagawa dito. Dami pa nito, men. forty-five to lahat. Tapos ako lang, hindi man lang yung tumulong. Grabe talaga to. Over friends, over na talaga tayo, men. Hoho, at sa wakas, isa na lang. Ha, finally, nagawa ko na din. Ganda talaga ng bahay na nagawa ko. I love it! Oy, oy, ano yun? Ano yun? Ba't na-burn out?
Oh no, did the power go out?
Oh, bakit yun, pre? Na pre, pre! Pre, bakit na-off yun?
Could you go outside and check?
Could you...
I am scared of the dark.
What? Ikaw na lang! Naku po, ano ba yan, pre? Ako ba ginagawa mo talaga akong mid? Wala ka namang gawa dito, men. Tumulong ka naman, pre. Grabe, ako pa pa talaga pinapalabas. Sige! Total, visitors lang naman ako dito. Pre! Hoy! Ba't nakatayo ka lang dyan? Tulungan mo ako dito, hoy! Ah, ikaw ha? Wala ka ng tulong. Ba't ba sa labas pa to nilagay? Ay, nako po, open. Hoy! Ano yun? Ano yun? Ay, repair muna natin. Sino yun? Sino yun? Balik na tayo sa taas! Close muna natin to. Sino yun? Naku po. Pre! Nasaan ka, pre? Pre, bumabalik na ba yung ano?
I have a great idea. Let's play hide and seek.
I have a great idea. Let's play hide and seek. Ay. Naku po, uwi na lang ta ako, pre. Gusto ko na matulog.
I will hide and you will have to find me.
Ah, ako pa yung ginawa mong ano? Ako pa yung ginawa mo yung tagapaghahanap sa'yo.
Let's do four rounds.
Pre, one round lang, pre. Antok na ako. One lang lang, please.
Are you ready? Then close your eyes.
No, no, no. Ah, wala tayong magagawa, men. Visitors lang tayo. Lumabas ka, pre. <laughs> Nasaan kaya yung taong yun? Nahanap din natin yun. Ba, bulaga! Alam ko na dito ka lang. Ay, wala dito, men. Nasaan kaya yung taong yun? Ah, sure ko dito lang yun. Nandito lang yun dito. Wala dito sa kitchen. Nasaan kaya yun? Pre! Pre!
Hindi ko alam yung pasikot-sikot ng lugar mo, pre. Ba, ba, wala siya dito. Kala ko dito. Dito, pung! Wala, wala, wala din siya sa kwarto niya. Nasaan kaya yung taong nagtatago? Ay! Haha! Dito ka pala, men!
Oh, you found me. Good job.
Ko, anong, anong tingin mo sa akin, ha? Hindi kita mahahanap. Basic na basic ka lang hanapin. Guys, habang nasa labas ako naghahanap niya, guys. Kanina pa lang ako dito. Guys, nasan kaya yung taong yun? Hindi ko talaga mahanap, guys. Pre! Surrender na ako, pre! Nasaan kaya yun? Pre, nasan ka? Nasaan kaya yun? Uy, nandito lang ka pala sa kahoy, pre. Pre, ba't nandyan ka?
Oh, you found me.
Gabi na.
Good job.
Nandyan ka? Anong ginagawa mo dito? Pre, please, matulog na tayo. Ha? Matulog na tayo. Ano yun? Matulog na tayo, pre. Pre, may tumatawag, pre. Pre. Pre, may...
A call?
Yeah, call nga. Sino naman tatawag sa'yo gabi na?
Who's calling at this hour?
Yeah, I don't know. It's your house. Ay, tatanungin mo, bahay mo yan. Pre, wag mong sabihin ako yung magpipick up nito.
Hello? Who is this?
Lala. La, sino kaya yan?
I am coming to visit.
Sino yan, pre? Pre, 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 sino yan?
Uncle, is that you?
Uncle? Sino si Uncle? Hala, pre.
I will be there soon.
Uwi na lang ako, pre. Sabi ko sa iyong bahay ito.
Oh no, I think Uncle's coming home.
Friends, oh no, I think... So, anong gagawin ko, pre? Uwi na lang ako, pre.
You guys should probably hide upstairs.
Friends. What? Anong hide? Ba't ako magtatago, pre? Akala ko ba sa'yo itong bahay na to? Sige, sige tayo. Tago tayo sa taas, guys. Before that uncle can arrive. Shog, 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 shog. Dito tayo tatago sa ibaba ng kama, guys. Sige. Shog, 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 shog. Nandito tayo sa ibaba ng kama, shog. Hala, hala, hala. Sino yun? Pre, pre, pre.
Uncle, what are you doing here?
Okay ka lang, pre.
Jake, are you alone? Are your parents away?
Shh. Don't tell him, pre.
Did you bring over friends? I think I heard some other voices.
Pre. Wala, wala, wala.
Uh, no. I'm alone.
Yan. Tama ka, pre. Ako lang. Pre, pre.
Hmm, all right, then come with me.
Wag, pre, wag. Pre, pre, pre.
Why?
Wag.
Just come with me, Jake.
Pre, wag. Don't come with him.
But I don't want to.
Yeah. Don't, don't, pre, wag.
You don't have a choice.
Pre! <gasps> Pre!
Help me!
Oh no, let's help that prince. Tulungan natin si Prince. No way, man. Saya na. Let's find Jake, guys. Tulungan natin yun. Hanapin natin to. Dito daw sa ibaba. Sa dito daw sa library. Wow! There's a secret basement dito. La, wow! Grabe, man. Sige, punta tayo sa ibaba, guys. May door dito. May six doors. Sige, sige. Jake! Uy! Wala si Jake dito. He doesn't seem to be here. Nasaan kaya yan si Jake, guys? Jake! Where are you? Pre, ito na lang yung last door, guys, na pupuntahan natin. Ito na lang. Nasaan? Jake! Jake, nandito ka? Jake! Nandyan ka ba, Jake? Jake! Ay! Ay! Ah, takbo! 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 Run! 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 Run, guys! Takbo! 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 Oh, oh, takbo! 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 Run! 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 Nasaan na kaya yun? Guys! Alright, guys! Sakit sa mata, guys! Nasaan na kaya yun? Nasaan yung daan? Hello? Hello? Nasaan na kaya yun? Papunta kaya yung taong yun? Grabe, tingnan natin. Jake! Nasaan ka, Jake? Hala, nandito tayo. Hala. Guys, we're trapped, guys. To, may, to, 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 to. Gagamitin natin to. Eh, hindi pala magamit. Walang ammo. Punta kaya tayo sa taas. Uh, there are couple hiding spot in this room. Sige, tago tayo, guys. Saan tayo tatago? Dito sa taas? We could try to escape the exit door. Sige, exit kaya tayo, guys. Tago muna tayo dito. Guys, guys, guys. Nandito tayo sa cabinet, guys. Ito na siya, guys. Ito na siya. Ah! Alaloy. Buti hindi tayo nakita, guys. Buti hindi tayo nakita ni Tog. Guys, guys. Guys, sana maka-escape tayo dito. Alam niya tayo. Hindi niya alam na nandito tayo, Shog. Hindi tayo mag-ano dito. Nandito tayo. La, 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 la. Hindi niya alam nandito tayo. Kaka-escape pa tayo dito. Yes! Finally, you survived! Yes! You had escaped from Uncle and escaped after he couldn't find you. Ha ha ha! Shog, buti ay nakatakas tayo. Kaya Shog, please don't forget to like, comment, and subscribe sa ating video for today for more videos to come. Thank you!